Comelec, pinag-aaralan na ang posibilidad ng pagpapaliban ng Bangsamoro Parliamentary Elections. Yan ang sinabi ni Comelec Chairman George Garcia sa panayam ng DXMS Radyo Bida matapos ang isinagawang Dialogue Forum para sa BARMM elections kahapon. Pinangunahan ito ng Independent Election Monitoring Center o IEMC BARMM kasama ang Comelec para pag-usapan ang BARMM elections na nakatakda sana sa October 13. Dumalo ang mga kinatawan mula sa iba't ibang concerned agency, Kongreso at Senado, Bangsamoro Transition Authority, security sector at mga political parties. Sa press conference matapos ang dialogo, sinabi ni Garcia na legally and factually impossible para isagawa ang halalan sa October 13. Ayon kay Garcia, posibleng ipagpaliban ang nakatakdang halalan sa Bangsamoro matapos lumabas ang mga usaping legal na nakaapekto sa paghahanda. Nasa 4 o 5 linggo ang kailangan ng COMELEC bago isagawa ang halalan. Kung ang halalan ay hindi maisasagawa ng malaya, payapa at may pinakamataas na integridad, bakit pa ito itutuloy, ayon kay Garcia? Ang posibilidad ng pagpapaliban ay nakabatay sa Section 5 ng Omnibus Election Code na nagpapahintulot sa COMELEC na ipagpaliban ang eleksyon kung mayroong seryosong dahilan. Kasama rito ang karahasan, terorismo, pagkawala o pagkasira ng mga kagamitan o dokumento sa halalan, force majeure at iba pang kahalintulad na dahilan na makakahadlang sa malaya, maayos at tapat na halalan. Ipinaliwanag ni Garcia na ang force majeure ay tumutukoy sa mga hindi inaasahang pangyayari na pumipigil sa isang gawain kabilang ang TRO ng Supreme Court. Dagdag pa nito, aabutin ng halos isang linggo ang konsultasyon at deliberasyon bago tuluyang magpasya dahil kailangan ding makipag-ugnayan sa mga stakeholder ng BARMM kabilang na ang Independent Election Monitoring Center.